Mga kaboks, ngayon po ay December 5, 2024 at kasalukuyan ko pong binabaybay ngayon itong aming talipapa dito sa Purok 60, Lower Bicutan at Taguig City. Gusto ko lang po ipakita sa inyo ang aming malinis at napakasimpleng pamilihan ng ating mga kababayan dito sa Lower Bicutan. Pero ito po ay nasasakupan lamang ito ng Purok 60 at napakarami ng palengke dito sa Lower Bicutan. Gusto ko pong i-share sa inyo at para ma-compare ninyo ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa ating mga bayan. At ito ang presyo dito sa amin mga kabox. Panoorin niyo po. Magkano ang buko mo kaya?
45.
Ha?
45.
45? Anong ano inihaw mo na bangos ate?
150 po.
150 na ito? Ha? Itong manok?
80 po yung manok.
Ay, yung liempo?
80.
Ah, 80 naman yon pag inihaw. Ah, okay. Ito.
150 po.
Ah, okay. Kompleto pala dito kahit anong klase ng LPG ah. Dito naman tayo sa mga itlog mga kabox. Iba-ibang mga sizes, ibang presyo. Thank you po. Magkano ang buko? 40? 40? Ay, ang atong pakwan? 50 kilo. Ah, per kilo na siya, hindi isa. Magkano ng kilo ng baboy ngayon? 300 lang, sir. 300? Ay, ang paa?
Stop. 270.
270, 300 are. Ah. Magkano ang kilo ng manok ate? 185? 185 pala ang manok. Kaya magkano to?
Sila.
Ah, 13? Ano yan, paa yan o laman?
Halo na yan.
Halo-halo na. 13 pesos. Ah, okay. Thank you. Magkano ang ano mo, bangos? Ha? 220? 240? Ah, okay. Ay, yung buhay? 160 ang kilo ng tilapia. Ah, okay. Yung manok natin, magkano?
190, sir.
190? Ah, okay. 190 naman dito ang presyo.
Magkano isda mo, bro?
Oo, to.
Magkano to?
120 lang kalahati.
Ay, are.
190 ang salay, kalahati.
Ah, 190. Anong magkano yung tinapa mo?
60 po.
60? 60 ito? Ay, ito po.
60 rin.
Ah, 60 lahat?
Ayan, 120.
Ito, 120. Ah, ito ang pangat.
120 din.
Ah, may meron pala dito. Tulingan.
Wala po.
<laughs> Salamat po ng...
Wala.
Ito naman sa prutas sa per piece.
80 na lang kalahati sa sir, sandaan.
Magkano dalandan mo?
80 lang kilo.
Ha?
80 kilo, oo.
80? Ay, dito.
80 lang po, kalahati.
Ay, ang apple mo.
Tatlo sandaan.
Ay, sa mais.
Sandaan kilo.
100 ang kilo? Ah, salamat. Magkano bangos mo, Bert? 220. Ay, ito pala si Bert. Ah, kailan ka dumating galing Amerika? Ngayon lang. Ah, naloko na. Magkano? 160. Ah. Kay! Mabuti.
Ano yan?
Mabuti naman at ikaw ang taga-kolekta dito.
Siyempre.
Talagang malinis ang palengke ng Purok 60. Basurang ganyan.
Wala, mura lang.
Mura. Halimbawa, halos lahat ng sabon nandito ah. Bro. <laughs> Wala gaanong mabibili ng bigas ngayon sa buong Lower Bicutan at namigay kahapon ng bigas. Ay, malagkit. Ito pala yung malagkit. 65.
Sabi niya nga ako kay Kim, hindi ko na naman ako na isa sa inyong kapre.
10 pesos lahat, isang tumpok. Pangmasa na ang presyo nito.
Ay,
Ay! <laughs> Magkano nyog mo ngayon? 35? Hello. Yun, ano ko lang yung mga ulam. <laughs> Magkano yung ganito? Toge.
35.
Ang mga gulay, 35.
Depende po, may 40.
Ah, tapos ito?
60.
Ah, 60 yung ginataang tulingan.
45.
Ano, are?
Ano yan? Ano tawag? Abot mo na eh. Chop suey.
Ah, chop suey. Oo. Ah, okay po. Thank you. Oh. Magkano yung bangus, ma'am? 180? Ang manok?
180 po, sir.
180?
Yes po.
Ay, ang liempo?
140, 90, 160.
Ah, okay.
Dinakdakan, sir.
Magkano dinakdakan?
70 po per order.
70 per order. Wow.
Hi! Oh, 8 hito.
Yun. Magkano ang hito?
130.
Ah, 130. Ayan. Oh, mga kaboksa, I hope na napanood ninyo lahat at ma-compare natin sa ating mga palengke na kung saan man kayo ngayon nakatira. Hanggang dito na lang mga kaboks, and doon po sa mga hindi pa po nakapag-follow sa aking FB page, huwag niyo pong kalimutan na i-click yung follow and then comment na din po kayo and share. Thank you for watching po to everyone and God bless us all.